Sir, paano po ba ma-stop yung mga videos sa wall? So, tanong yan ni Lods Christie sa isang tutorial natin. So, tinatanong ni Lods, ito yung mga video sa wall ng Facebook kung paano ba daw hindi mag-autoplay. So, sa kanya, baka pag-open niya ng Facebook, hindi habang nag-scroll siya, nag-autoplay or mayroon pong sound. So, ang gusto niya po ay yung hindi po nag, uh, autoplay, yung naka-stop lang pag nag-scroll siya. So, ganito po, Lods, ang gawin mo para po hindi mag-autoplay yung mga inina-scroll mong video sa iyong Facebook wall. Open mo lang po ang iyong Facebook account. Pagdating mo po dito sa iyong Facebook account, pumunta ka dito sa tatlong slash na yan. Minsan po nasa baba yan, minsan nasa taas. Yan. And then, pagdating po dito mga Lods, i-scroll up mo lang. Yan. Hanapin mo itong setting and privacy. Click mo. And then, pagdating dito sa setting and privacy, i-click naman natin itong setting. Yan. Ngayon, pagdating dito sa setting natin, i-scroll up nyo lang po. Hanapin mo lang po ito sa preference. Minsan nasa baba ito, minsan nasa taas. Pag hindi mo po mahanap itong media, i-search mo na lang po dyan. So, hanapin mo po yan or search na media button na yan. Ayan po, i-click mo yan. And then, mapupunta po tayo dito sa media. So, dito po sa media, may mga setting po tayong kailangan i-adjust para po hindi mag-autoplay yung mga videos na ini-scroll natin sa ating mga Facebook wall. So, dapat po nakalagay po siya dito sa Never Auto Play Videos. Pag yan po nakalagay dyan mga lods, kahit ano man pong i-scroll nyong videos, hindi po yan mag-autoplay. Tanging uh, naka-stop lang or naka-post lang po yan doon. So kung gusto nyo naman po nasa wifi lang, nag-autoplay, kailangan nyo po yung i-select dyan, on wifi only, ganyan. So pag po kayo naka-data lang, hindi po yan mag-autoplay, pero pag nakakonect po kayo sa wifi, mag-autoplay po yan. Pwede nyo rin pong gamitin to mobile data or wifi, both po. Kung naka-wifi kayo or uh, data, mag-autoplay po yan. So dito mo po siya ilagay sa never autoplay, okay? Yan po. Yan. Pag nakalagay po yan dyan, ibig sabihin po yan, hindi po yan magpi-play automatically. Kahit po, uh, scroll tayo na scroll dyan ng mga video. Unless na i-click mo po. Okay? So, pwede mo naman po itong video start with sound. Kung ayaw mo po mag, uh, karoon ng sound pag po nag-start yung mga video nyo, or kailangan nyo po pong i-click yung uh, volume button po, kailangan mo po itong i-close, ganyan po. Ngayon po, pag po nag-download yan ng mga video sa Facebook wall, hindi po yan mag-auto, automatic may sound. So, kailangan nyo po pong uh, i-click yung sound button. Okay? So, ganun lang po, Lods, ang gawin mo para po hindi mag-autoplay yung inyong mga videos sa Facebook wall. Sana po nakatulong. Kung may katanungan ka po, Lods, pwede ka mag-comment sa comment section ng video na ito at sagutin natin yan sa abot ng ating makakaya. Hanggang sa muli, Lods. Much love. God bless.